Pag nag-set ka na ng goal, sabi mo, gusto ko ng kotse, dapat smart. Very important po to. Pero dinagdagan ko na yan. Dapat smarter. Paano smarter? Dapat specific, measurable, attainable, realistic, time bounded. Evaluate mo yung result, good or bad. And lastly, you need to reward yourself. Kaya very important na meron kang goal. Why? Kasi it dictates you kung ano yung dapat mong gawin. It helps us set target. Ito ang tutulong sa'yo. Very important na meron kang dream board. Bakit important may dream board? Kasi susulat mo yung number one priority mo. Ano yung number one mong tatrabahuin? Tama, ano yung pinakagusto mo? Bahay, kotse, savings, travel. Anong gusto mo? Hindi pwedeng lahat yan gusto ko. Guys, pwede naman lahat yan gusto mo, pero not now. Ano sabi? You should be specific, measurable, attainable, realistic. Realistic bang sabay-sabay mong kunin? Hindi. Kasi you will do it one at a time.
Tama talaga si Presi. So, malinaw na po ba, partners? So, tanungin natin ang mga sarili natin, ano ba talaga goal natin? Pasok ba sa smarter? Ayan. So, alam na dapat natin ang mga gagawin. Tama? So, goal plus plan plus action plus result, then apply natin yung 4 pillars. Tama? Alright!